Magandang gabi po sa ating lahat, mga kalaki. April 19 na po ngayon, mga kalaki. At ayan, may humihingi ng lucky numbers. Sige po, mga kalaki, ang bibigyan po natin ng mga request po nila ngayon, yung mga may birthday po ng December, January, February, March at April po, mga kalaki. Kahit anong lucky numbers po, kahit anong digit po ang hingin nyo, basta nakita ko pong kayo po ay naka-follow, na-comment ng comment, nag-share po ng video namin, bibigyan kita, mga kalaki. Pag hindi kita binigyan, ibig sabihin, hindi mo ginagawa yung sinasabi namin, mga kalaki. At kapag binigyan na po kita, 3 days po yan bago po palitan. Okay, mga kalaki? Sige po, mga kalaki, sa mga hindi po sumusuko dyan na gusto po makakuha ng mga libreng lucky numbers ng ganitong oras po, abay magbibigayan po tayo, mga kalaki. Okay? At syempre po, yan po ang gusto nyo, mga kalaki. Ang mga lucky numbers natin ay araw-araw po yan ay bago, mga kalaki. At syempre, ngayon pong gabi na, eh, ako'y nagugutom na at tayo po ay lalabas. Bibili lang po ako ng pagkain, ano po. Kita nyo naman, oh, gabi na, madilim na. Bibili lang po ako ng pagkain, tapos magbabasa po ako ng mga magko-comment po na hihingi po ng mga lucky numbers ngayon at re-replyan ko po kayo, tatawagan ko po kayo. Ha, mga pinanganak po ng December, January, February, March at April po, kayo po ang bibigyan ko ngayon. Huwag po magtampo yung iba dahil bukas po naman kayo o kaya mamaya pong alas 9. Good luck!